Good morning ho mga sadik, ayan. Panibagong araw ho at panibagong vlog tayo. At panibagong trabaho na naman ho ito. Ayan. Panibagong grass cutter na naman tayo. Magmamawar ulit tayo. Sa napakasukal na malunggayang ito. Kaya ayan, tara na, let's go. 2 days. Gano'ng kakapal niyan, mga sadik. Oh. Bomba! Ito yung aking content ngayon. Isang linggo yan, mga sadik. Uy! Putang ina! Kita niyo yan? Iba talaga ang technology. Kung hindi mamalo-malo, kailan na yan? Oh! Oh. Dito naman, sa loob. Papasukin natin yan. Hindi tayo makakadaan mga sadik. Tatanggalin muna natin ang mga malunggay. Para tayong makadaan sa loob. Oh, ganun kakapal yan, oh. Mga sadik.